Tinanong ng babae kung sumasang-ayon siya sa mga tuntuning ito. Ang tugon ni Golf ay nagpatibay sa alituntunin at kanyang sagot syempre, gagawin niya. Sa kabilang banda, kung mahusay ang nagiging pagganap ni Zephyr, ang lahat ng kredito ay mapupunta sa kanya. Sinasalamin niya na ang buhay ay tungkol sa swerte. At hindi siya makapaniwala sa kanyang kapalaran. Sa nakaraang araw sa dungeon, tinanong ni Golf kung ano ang sinasabi ni Zephyr. Nagtatanong si Zephyr kung gusto niyang magpanggap na hindi nangyari ang buong pakikipaglaban sa mandaragit. Kinumpirma ito ni Zephyr at tinanong ni Gold kung ito ay dahil gusto niyang kunin ang lahat ng bangkay ng monsters. Sinabi ni Zephyr na gusto lang niya ang mga halimaw na mandaragit at iiwan ang mga kobold. Sinabi ni Golf mula sa kanyang mga nakatataas na isama ang mga kobold. Sinasalamin ni Golf na ang mga dungeon ay nagbibigay ng iba't ibang mapagkukunan tulad ng mga bangkay ng halimaw, batong monasteryo, at mga item, ngunit ang mga alipin ng templo ay hindi maaaring kumuha ng alinman sa mga ito. Ang anumang bagay na na makukuha ng alipin ay nabibilang sa templo. Na itinuturing niyang lahat ng mandirigmang alipin sa pangkat ng pangangaso ay kinakailangan lang ng reward para sa paglilinis ng dungeon. At ang bonus na nakasalalay sa halaga ng nakulimbat. Naniniwala siya na matutututo din siyang makakuha ng mas maraming pera kung ibebenta niya ito sa isang broker. Sumagot si Golf na imposible itong mangyari. Dahil may maka-standby unit na naghihintay sa labas para maiwasan ang mga ganitong aksyon. Idinagdag niya na kahit na gumawa sila ng isang deal, ang follow-up unit ay darating at susuriin ang lugar para sa mga item pa rin. Sumang-ayon si Zephyr at pagkatapos ay nag-aalok ng isang alternatibong bagay upang ilagay ang kanyang kamay sa halimaw. Sinabi niya na mayroong isang bagay doon, ngunit ngayon ay wala pa. Inilapat niya ang magic upang maglipat ng halimaw sa kanyang imbentaryo. Si Golf ay nabigla sa kanyang nasamsam at hindi siya makapaniwala. Karamihan sa imbentaryo ay maaari niyang hawakan at ang mga halimaw ay sabay-sabay na naglaho. Pati ang dugo sa lupa ay wala na. Tinanong ni Golf kung hindi ba gusto ni Zephyr ng promotion. Sa kasalukuyan, inaangkin niya na siya ay mag-alilinis pa ng tatlo pang dungeon. At para sa kanya, maaari niyang hatiin ang mga nakulimbat nila. At bilang kapalit, pananatilihin nila ang bangkay ng mga halimaw. Iniisip ni Golf ang bilang ng mga bangkay ng halimaw na aalisin niya sa bawat quarter, at lalo na ang bilang ng mga labanan, ay may malaking epekto sa pagsulong ng evaluation, kahit nakabilang ang mga mas mababang antas ng dungeon tulad ng Cobble Dens, pinapahalagahan niya bilang isang pinuno ng recall unit. Hindi sila mai-engage sa maraming labanan, kaya naman natigil siya bilang unit leader sa loob ng tatlong taon. Gayunpaman, bilang isang taong makapangyarihan tulad niya sa kanilang koponan, nagbabago ang lahat.
Napagtanto niya na ang recall unit ay ang unang pumasok sa mga dungeon ay nangangahulugan na maaari nilang makuha ang lahat ng meron sa dungeon ay magiging kanila ng walang panghihimasok ng sinuman. Kung makukuha nila ang lahat ng dungeon gamit ang isang maliit na grupo ng mga tao, ito ay magiging maganda sa kanya. As the unit leader, gusto pa din ni Golf ng promotion. Habang si Zephyr pera ang gusto, isang magandang tambalan. Ang kailangan lang nilang gawin ay maging maingat para hindi mabukayo. Kung siya ay makakakuha ng tamang presyo para sa mandaragit, madali na niyang mababayaran ang kanyang kamatayan. Gusto ni Zephyr na umalis sa templo kaagad. Ngunit may kailangan pa siyang gawin doon. Alam niya na ang mga Temple Knight ay nahaharap sa isang malaking pagsalakay sa loob ng halos isang buwan. Sa panahon ng pagsalakay na ito, hindi nila magtatakpan ng isang bagay na magiging sanhi ng isang sensasyon sa buong lupain. Naniniwala siya na dapat siyang lumahok sa pagsalakay na iyon, no matter what. At determinado siyang makuha ang mga item na iyon upang baguhin ang hinaharap. Pagkaraan ng ilang sandali, inanunsyo ni Golf na kumpleto na ang pagpaparehistro at miyembro na ng hunting team si Zephyr. Ibinigay niya kay Zephyr ang kanyang I D, tag at inutusan siyang dalhin ito sa hukbo upang makakuha ng mga pangunahing sandata. Pinagnilayan ni Zephyr ang kanyang past life na sumali siya sa hunting team matapos na ipahayag ang listahan ng mga kalahok. Dahilan sa kanya upang makaligtaan sa raid, alam na pumili lamang sila ng hanggang dalawampung tao mula sa pangkat ng pangangaso. Napagtanto niya na kailangan niyang mapaangat ang talented o may impluwensya siyang connection upang mapahanay sa hukbo. Isinasaalang-alang niya ang kanyang plano sa pagsasaalang-alang na kung kailan siya makakapag-execute. Nabanggit ni Golf na mahahanap si Zephyr ng isang linya ng mga tao sa unang palapag ng gusali ng hukbo, kung saan siya susunod na pupuntahan. Idinagdag ni Golf na plano niyang bisitahin saglit ang ospital upang matiyak na matatanggap ni Dale at Marco ng tamang paggamot para sa kanilang pinsala. Tinanong siya ni Zephyr kung kailangan niyang kunin ang kanilang mga gamit. Maya-maya lang ay dumating si Sahak kasama ang kalalakihan. Nakita sila ni Golf, ipinatong ang kanyang kamay sa ulo ni Zephyr at tinuruan siyang ibaba ang kanyang ulo. Sumulong sina Golf at pinaliwanag kay Zephyr na iyon ang mga inquisitorial agent ng mga alipin na direktang namamahala para sa kanila. Pinapayuhan niya si Zephyr na tratuhin sila tulad ng mga nakatataas at hindi nila kapantay bilang mga kapwa alipin dahil mayroon silang autoridad na i-target ang sinuman na nagpapakita sila ng direktang pagdisiplina at pinaparusahan sila ng walang paglilitis. Ang ilang mga tao ay pinaparusahan nila dahil lamang sa salungat sa kanila o hindi pagsagot ng tama sa kanila. Partikular na binanggit ni Golf si Sahak. Inilalarawan siya bilang ang mainitan ng ulo na makapangyarihan sa koponan, na napasama sa pangkat ng mga ahente ng Inquisitorial para sa tanging layunin ng pagpatay ng mga tao. Kapag naitakda na niya ang kanyang mga site sa isa, hindi niya kailanman hinahayaang makatakas ang mga ito, kaya dapat maging maingat ang lahat.
Napahinto saglit si Sahak at napansin si Zephyr at itinuturo siya. Nagulat si Golf, natatakot kung narinig ba niya ang pag-uusap nila ni Zephyr. Si Golf ay nagpaliwanag, sa loob niya ay puno ng kaba. Pagkatapos ay ipakilala niya si Zephyr bilang isang menor de edad at sinabi ni Sahak na siya ay agent ng Inquisitors. Hiniling ni Gold kay Zephyr na sabihin ang kanyang pangalan at posisyon. Nilinaw din ni Golf na kakalipat lang ni Zephyr sa kanyang team. At sinisigurado kay Sahak na bilang team leader, panghahawakan niya ang anumang issue. Inutusan siya ni Sahak na manahimik, dahil wala naman siyang tinanong. Nararamdaman niya ang aura ng pagpatay mula kay Zephyr at kinumpirma ang kanyang mga hinala. Nararamdaman kay Zephyr mula sa pagkakatayo doon. Paniniwala ni Sahak na karamihan sa mga tao ay hindi napapansin, ngunit siya ay may matalas na pakiramdam ng isang dugo. Ang taong ito ay tunay na makapangyarihan. Napansin niyang ang pananamit ni Zephyr tulad ng isang menor de edad, ngunit kamakailang napalipat sa pangkat ng pangangaso. Mula sa dati na siya ay nasa mining team. Naalala ni Sahak kung paano ang bagong alipin ay napalipat sa istasyon ng trabaho. Pagkatapos ng kumpletong pagsusulit sa kakayahan, kabilang ang pisikal at pagsubok sa mana. Ang mga may kasanayan sa pakikipaglaban ay binibigyan ng mga pagkakataon na maipalita ang kanilang kakayahan. Dahil ang pangkat ng pangangaso ay laging nangangailangan ng may mga kapasidad na individual. Ngunit ang isang kasing lakas ni Zephyr ay nagpasimulang maitalaga sa koponan ng pagmimina. At pagkatapos ay na-nominate para sa paglipat sa pangkat ng pangangaso, na nagpaisip kay Sahak na hindi ito pangkaraniwan. Ang mga autorisadong opisyal na mga ahente ni Sahak ay pumalibot kay Zephyr. Naniniwala si Sahak kay Zephyr na kaya niyang ma-handle siya sa kabila ng kanyang lakas. At hinihiling ng opisyal na mga instructor na payagan siyang magtanong ng ilang katanungan. Tinitiyak niya kay Zephyr na sasagutin niya ito ng buong katotohanan at hindi para magsinungaling. Si Zephyr ay pribadong naiisip ang mga bagay tungkol sa kahilingan ni Sahak. Sa pagtatanong kung sino ang lalaking ito at kung gaano siya kadaling gumawa ng mga bagay para sa kanya. Iginiit ni Sahak na payagan siyang magtanong ng ilang mga katanungan, nagbabala na sagutin siya ni Zephyr ng maayos at huwag maglakas loob sa kasinungalingan. Nagtanong kay Zephyr kung narinig na niya si Tartars at kung siya ay tagasunod nito. Inamin ni Zephyr ang kanyang kaalaman sa kanila, mas alam niya kaysa sa sino man ang tungkol sa mga tagasunod ni Tartars, isang grupong deboto kay Tartera ang Diyos ng mga demonyo. Sila ang may pananagutan para sa pagtataksil sa sangkatauhan sa darating na dakilang digmaan, ang dahilan ng pangwakas na pagbagsak. Sa kasalukuyan, ang mga individual na mababa ang ranggo ay kadalasang nagpapatuloy sa kanila bilang isang kulto na salungat sa Orthodox na relihiyon. Dagdag pa ni Sahak na mayroong ilang mga natatanging katangian na nagpapaiba sa kanila sa iba. At mayroon siyang talento para makatukoy sa kanila na humantong sa kanya bilang empleyado ng mafia. Tiniyak niya na ang kanyang haka-haka ay nagpapalagay na si Zephyr ay isang pagbabanta.
At itinutok ang isang kutsilyo sa kanya. Ipinahayag niya na sisimulan na niya ngayon ang pagdududa si Zephyr. Bilang isang opisyal ng Inquisitor Agent, nagpapaalala sa kanya na ang bawat salita na kanyang sasabihin at bawat aksyon na kanyang gagawin ay magagamit laban sa kanya. Tanong ni Zephyr kung pwede bang magtanong muna. At tinawag siyang arogante ng Inquisitor Agent. Ngunit sinabi ni Sahak kay Zephyr na magpatuloy. Hiniling ni Zephyr na lumipat siya sa ibang lugar. Dahil napakaraming tao ang nanunood at ayaw niyang mainsulto niya si Sahak sa publiko na maglalagay kay Sahak sa isang kaawa-awang sitwasyon. Tinanong ni Sahak si Zephyr kung ano ang sinasabi niya. Sinabi na tiyak na siya ay nagsisinungaling sa kanyang sarili, tanong niya kay Zephyr kung kaya niyang tumalo ng lima ng mag-isa. Ang pag-aalala ni Sahak sa sitwasyon, mas sulit na turuan si Eric at kumilos upang salakayin siya. Lumilikha sila ng magic circle sa paligid niya. Ang window system ay nagpapaalam na ang red field skills ay nagbuboost ng lahat ng kaalyansa sa loob ng field habang ang skill ay aktibo, ang effect boost ay nagpapalakas, nakadepende sa bilang ng mga caster. Sa kasalukuyan, ang mga kasanayan na aktibo lamang bilang gear dahil sa ang kastilyo ay limitadong pag-unawa sa mga ito, iniisip ni Zephyr na ito ay interesting. Kung ganoon, sasamahan niya ito at handang lumaban. Nagtataka si Sahak kung bakit siya nakatayo ng ganoon. Parang may kakaiba tumatakbo sa isipan na parang martial art master na nakatayo. Siguro dapat na lang niyang hintayin at tingnan kung ano ang gagawin niya o hindi bababasa sa iisipin ng karamihan. Tumalon siya para salakayin siya at akmang sasalakayin, ngunit wala siyang pakialam. Siya ay hindi matatalo sa pulang larangan. Hinaranggan ni Zephyr ang kanyang pag-atake at sinubukang kontrahin ang pag-atake. Yumuko siya at inaatake ang kanyang binti, iniisip na nakuha niya siya, ngunit ang kanyang sipa ay hindi nakakaapekto sa binti ng kanyang kalaban, nagtataka siya kung ano ang pakiramdam na ang kanyang binti ay parang gawa sa bakal. Sinuntok siya ni Zephyr ng buong lakas ng paulit-ulit at pinabagsak siya. Sinabihan ni Golf si Zephyr para tumingin sa kanan niya. Ang itim na buhok na batang lalaki ay itinutok sa kanya ang Star Flame habang sinusubukan ni Zephyr na harangan ito ng kanyang braso. Muli niyang inindayog ang kadena at sinabing pagkakataon na niya ngayon. Naalala ni Zephyr na hindi niya alam na maaari siyang makipag-usap at nagsuggest na dapat siyang magsalita ng higit pang nag-aalok na iniisip na siya lamang ang kanyang maliit na alagang hayop. Muli siyang umatake sa paghahagis muli ng Star Flame patungo sa kanya. Dahilan para mabiyak ang lupa. Ang mga taong nakatayo sa paligid ng mga kalye ay nagsasabi na may mga batong lumilipad kung saan-saan. Nagbabala ang isang tao na bantayan ang mga bagay. Si Golf ay natatakot sa lalaking ito. Alam niyang malakas ang taong iyon nang makita niyang nakikipaglaban sa dungeon, pero napatumba niya lang si Sahak ng ilang segundo sa kanyang martial arts ability. At ang malaking lalaki na may star flame ay tumamba din sa lupa na parang may sariling kalooban. Ngunit kung siya ay titingnan ng malapitan, kumpletong nagawa niya ang lahat.
Nagtataka siya, paano kung siya nga ang namamahala para talunin sila? Malaking kahihiyan ito pra kay Sahak, hindi man lang siya makakahiling ng opisyal na arrest warrant ngayon. Iniisip ni Golf kung maaari kaya niyang talunin ang mga ito, ni hindi man lang sila nagkaroon ng pagkakataon na ma-interrogate si Zephyr. Naniniwala si Golf na magagawa niya ito. Kung siya ay matatalo, siya ay mapaparusahan sa pamamagitan ng asosasyon bilang kanyang pinuno ng unit. Kaya't mangyaring huwag silang panalunin. Sabi ng isang lalaking dilaw ang buhok na tapos na. Sayang naman sa kanya. Tinanong ni Golf kung ano ang ibig niyang sabihin. Sinabi ng yellow hair na si Zephyr ay nagpamalas ng isang magandang laban at mahusay na naharangan ng mga pag-atake, medyo mahusay. Ngunit ang problema ay ilang minuto na ang nakalipas at halos wala na siya sa oras ngayon. Sinasalo ni Zephyr, ang kadena ng Star Flame, ay nakikita ang mahiwagang ilaw sa paligid niya at iniisip ang mga bagay. Hangga't ang pulang field ay aktibo, ang itim na buhok na lalaki ay gumagamit ng kanyang kapangyarihan at sinusubukang agawin ang kadena. Inaatake din ni Sahak ang kanyang likod gamit ang swords. Iniisip ni Zephyr na ang mga gonggong na ito ay nagiging mas malakas habang tumatagal. Sabi ni Sahak, sapat na ang panggugulo, humanda ka. Pagsisisihan niya hindi lamang sa bilangguan. Sa simula, siya ay tumatakbo para umatake habang ang kanyang kamay ay nahuli ng isang kadena. Inatake niya si Zephyr ng paulit-ulit. At sinabing makikita niya siya kung kaya niya. Sinabi niya kay Zephyr na ang lahat ng kanyang lakas ay walumpu porsyento na mas mataas kaysa sa normal sa ngayon at hindi siya naninindigan laban sa ganitong uri ng bilis at inuutusan siyang mamatay habang tinatawag si Zephyr isang miserableng tanga habang tumatawa siya. Hinampas ni Zephyr ang magkabilang kamay na nakakadena sa kanyang ulo, binasag ang mukha sa sahig at saka hinawakan ang kanyang buhok. Tinanong niya kung ang mga taong ito ay hindi alam kung paano magtrabaho bilang isang team at tinamaan ang kanyang ulo gamit ang kanyang tuhod. Hindi makapaniwala si Sahak. Parehas na ang kanyang bilis at defend boost ay nakapula at ginamit laban sa kanya. Sinabi niya kay Sahak na eager siya upang talunin siya sa kanyang sarili na hindi niya pinansin ang malaking tao doon. At kung gusto niyang ipakita ang kanyang bilis, dapat ay gumamit siya ng solid tacker. Nagalit ang lalaking itim ang buhok at tinawag siya ng maliit na bomba at sinabihan siyang pumunta dito. Inagaw niya ang kadena patungo sa kanya. Sumang-ayon si Zephyr, oo, tingnan mo siya. Siya ay binuo tulad ng isang pambihira sa tangke at nagtanong kung bakit siya patuloy sa paghila sa kanyang hanggal maliit na kadena mula doon. Kung siya ay natatakot makipag-away sa kamay. Iniisip ni Zephyr na ang kanyang mga pangangailangan ng subordinate sa kanyang huling buhay ay nagpapatakbo ng isang masamang partido. Ibinuhos niya ang kanyang lakas upang mahila ang kadena patungo sa kanyang sarili. Habang gumagamit ng pangunahing magic power boost, naagaw niya ang Star Flame at pinadapa siya sa sahig. Ang bawat isa ay nabigla nang makita ito. Sinubukan ni Sahak na bumangon, minumura siya at tinanong kung sino siyang imperno. Sinabi ni Zephyr na sinabi niya na siya ay isang interrogator at tinanong kung iyon lang ang kailangan niya itanong sa kanya.